Andito tayo ngayon sa Nabuclod, Pampanga, Florida. Or Florida, Pampanga. So ayan, napakaganda. Ayan yan sila, oh. Oh. Yan, ating mga kaibigang Aeta. So kung yung makikita nyo, ito yung bundok, oh. So ang ganda. O kung titingnan natin, no. Ayan. So, ayan yung mga kabundukan, no. Ayan. Ayan, maganda yung mga ano dito.
Kaya lang, lalakarin mo, 30 minutes ng lakad.
Pinatubo na pala yun, mami.
Ah, ito na yun.
Ay, yun yung ano, yung
Sinusunog daw yun na yan.
Ah, ayan ang pinatubo.
Hindi, nakatakip lang yan. Ah. Kasunod niyan.
Pagbaba mo dyan, pinatubo na.
Ah, ayan yung pupuntahan ko next month ata.